Hi guys, so ngayon ay mangunguha tayo ng Madre de Agua. So ayan, manguha tayo ng dahon ng Madre de Agua dahil medyo malago na yung itinanim ko dito nung nakaraang taon, no, na Madre de Agua. So bali tinanim ko dito ay mga fifteen na puno, pero yung nabuhay lang ay dalawa. Yung iba ay namatay, yung ibang puno. So yun. So medyo malago na yung dahon at medyo hindi pa to kilala, no, ng aming mga manok dito dahil hindi pa sila nakakatuka ng dahon ng Madre de Agua, no. At ngayon ay isasanay ko na sila sa Madre de Agua dahil ang tinutuka lang nilang dahon ay yung mga damo o kaya yung mga dahon ng saging, no. Yung talbos ng dahon ng saging talaga yung favorite ng mga alagang manok namin dito. Pero ngayong araw ay simulan na namin na sanayin sa Madre de Agua para makaminos-minos kami sa gastos sa pabili ng patuka dahil mahal yung mga patuka ng manok ngayon. So meron palang kuryente dito. Ayan. So ito ay papunta dun sa motor, sa tubig, no, paakyat dun sa bahay. So ayan, manguha tayo ng dahon ng Madre de Agua. Ito yung isang puno, tsaka yung isang puno ay nandun sa banda sa baba. Nandun sa baba. Hindi medyo hindi medyo hindi makita, no, dahil madamo. So ito nga pala yung bahay na pinagawa ng kapatid namin. Hindi lang natapos dahil walang budget. Ayan. Medyo madamo na dito. At wala akong paglagyan ng aking cellphone, kaya mangunguha muna ako ng dahon ng Madre, Ag Madre de Agua. I-off ko muna itong camera. So guys, bali konti lang yung kinuha ko kasi para unti-unti, no, masanay yung ating mga alagang manok sa Madre de Agua. So ngayon, balik na tayo dun sa loob ng kulungan para ibigay sa kanila itong dahon para matuka nila. Ito nga pala sila, nandyan na sa loob. So ito nga palang kulungan ay pinalibutan ko to ng chicken net, no, ng lambat. Ayan, lambat yan, palikot. Bale one hundred meters yan, pinaikot ko dyan para hindi sila makalabas, no. Hanggang dyan lang sila sa loob. Kasi pag nakalabas kasi yung mga manok ay yung iba ay nawawala, no, kinukuha ng mga mababait. So ayan, punta na tayo doon.
At yung isa nga pala dito naming manok ay nagpisa na yung kanyang itlog at may sisiw na siya, no? Ayan, may sisiw na siya. Bale, marami kami dito mga inahin na manok na merong mga sisiw. Tapos ito nga pala yung isang Rhode Island. Ayan, Rhode Island. Tapos nasa loob yung mga manok. So, ayun lang. Kasi tayo isang ano rin namin inahin, may sisiw rin yan. Ayan. Tapos yung mga ibang sisiw ay nandun na sa loob. Nawalay na sa kanyang mga inahin para mas mabilis dumami. Bali, binawasan na nga pala to ng pitong ano, pitong pirasong manok na dahil bininta na namin. At nagkakahalaga rin naman ng one seven yung pitong piraso. So medyo yung iba dito ay mga maliliit. Hindi pa pwedeng ibenta na dahil mga magagaan. Wala pang masyadong isang kilo yung iba. Hmm. Medyo hindi pa nila kilala, ganun kakilala yung Madre de Agua, pero masasanay din to sila, no? Masasanay din sila to pag binibigyan na ng madalas ng dahon. Hmm. Hmm. Pero kapag dahon ng ano, ng saging, yung mga talbos na dahon ng saging ibigay sa kanila, mabilis yan sila, no? Mag-aagawan yan. Napakabilis nila sa dahon ng saging. Napakatakaw nila sa dahon ng saging. Pero dito sa dahon ng Madre de Agua ay hindi pa ganon, no? Dahil hindi pa ganon kalasa. Hindi pa ganon kakilala nila yung itong dahon. So bali sinasanay-sanay lang muna sila na tumuka ng Madre de Agua. Ayan. Yan yung iba. Medyo mga maliliit pa, no? Ayan. Medyo sinisipon nga sila pero nabigyan ko na sila ng ano, ng gamot. Napainom ko na sila ng gamot. Ayan. Tapos nilagyan ko ng vitamins yung kanilang inuming tubig. Yung nilagyan ko sila ng Vitamin Pro. Tapos yung gamot na pinainom ko sa kanila dahil sinisipon ay ano, Ambroxetil. Tapos yung maintain na tubig nila ay may halo na Vitamin Pro.
Krak, krak. Ay, nanunuka ka. Krak, krak. Nanunuka. So, yan. Punta naman tayo doon sa mga sisiw namin, no, sa kabila. Alis, alis. Yan. Yung mga Rhode Island kasi namin dito ay pinagkakatay, no. Yung natira na lang ay ito na Rhode Island na lalaki, yung tandang. Tapos yung isa doon sa loob, yung mix yan ng Rhode Island tsaka ano, Dekalb Brown tandang. Tapos meron din akong tandang dito isang ano, mix din ng Rhode Island tsaka Buff Orpington. Ayan. Mix to ng Rhode Island tsaka Buff Orpington. Sobrang bigat nga lang niya. Ayan. Sobrang laki. Tapos yung mga sisiw ng iba. Ayan. Ito yung sisiw. Inahin na merong may mga sisiw na siya. Ayan. Nanunuka. Ayan. Tapos yung meron pa dito, mga sisiw rin. So ang manok namin dito ay mix ng native tsaka Rhode Island to. Halo-halo na native. Pero yung mga inahin ay mga native. Tapos yung mga tandang ay Rhode Island, Dekalb Brown, Buff Orpington. Yun. Ito yung ibang mga sisiw dito. Yung inahin pala nito ay ibinenta. So bali winalay na siya, no. Siyam to sila. Pero walo na lang dahil namatay yung isa. Ayan. So meron niya palang ilaw, no. Ayan, meron. Nilagyan ko kasi paglalagyan ko to ng broiler. Kasi mag-alaga ako ng broiler. Pero wala pa, wala pang sisiw na na marating dito sa probinsya namin. Tapos yung isa naman na ito, kakawa na lang to, pisa. Ayan. Ayan. Kakapisa lang yan. Bali siyam sana to. Kaso nga lang ay yung iba hindi napisa, no? May na napisa namang tatlo pero napakapakan siguro sa pugad at yun, namatay. Kaya pito na lang yata yan nasisiw. So ayan.
So dito lang yan sila sa loob, no, paikot-ikot. At yan. Hmm, naipit. Yan. Tapos ito yung ibang sisiw namin dito. Yan. Hindi ko na mabilang kung ilan to lahat, pero sobrang dami nila, no. Kasama na yung mga sisiw na bagong pisa. So ayan. Krak, krak, krak. Hmm. So yan guys, dito na lang muna yung video ko na to. At uh, hindi ako makapag upload ng sunod-sunod na video dahil nag-upload ako para makapag-update sa para magkaroon ng <laughs> upload yung aking channel, no? Para ma-update naman yung YouTube channel ko.